Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Matapos ang sunod-sunod na rebelasyon at pagsingaw ng baho ng mga Guerrero ay may isang lihim na tanging si Jackie lang ang nakakaalam at ito ay tungkol sa tunay na pagkatao ni Erica. Para mas maliwanagan tayo ay balikan natin ang nakaraan. Kilala dati si Jackie na bayaran sa isang bar at magmulat nang makilala niya si Don Gustavo ay nagbago na ang kanyang buhay kung saan si Miguelito ang naging dahilan at naging kapit niya sa mga Guerrero para manatili sa kapangyarihan. Ngunit bago ito nangyari ay nagkakilala sila ni Ramon at kahit nakatungtong na si Jackie sa mga Guerrero ay nagkaroon pa rin sila ng relasyon ni Ramon. At dahil nakulong ng 20 taon si Ramon ay naputol ang kanilang naging ugnayan. Hanggang sa makalaya si Ramon ay muling nag-cross ang kanilang landas. Bagay na hindi na napigilan ni Ramon na may nangyari sa kanila dahil matagal na panahon siyang nakulong. Hindi maikakaila ni Jackie na sa lahat ng lalaking dumaan sa kanya ay kay Ramon lang siya tila nahulog at napamahal. Kaya naman nagbunga ang kanilang pagtatalik at ito nga ay si Erica. At para mapangalagaan ang reputasyon ng mga Guerrero ay pinakasal sina Jackie at Roberto at pinalabas na anak nila si Miguelito. Malinaw kay Jackie at Roberto na mag-asawa lang sila sa mata ng publiko. Ngunit isang gabi dahil sa sobrang kalasingan, may nangyari sa kanilang dalawa. At sa mga oras na yun ay nagdadalang tao na si Jackie kay Erica. Kaya buong akala ni Roberto ay anak nila ni Jackie si Erica. At sa kasalukuyan nga ay nanatili pa rin itong lihim. Kaya naman kahit may nangyari kay Santino at Erica, malinaw pa rin na hindi sila magkadugo dahil walang dugong Guerrerong nananalaytay kay Erica. At si Roberto naman ay may tunay talagang asawa na kailanman ay hindi nalaman ng publiko at makikilala natin ito sa mga susunod na araw. Kaya naman kapamilya, kung bago ka pa lang sa aking channel ay mag-subscribe ka na at i-click mo na rin ang bell icon para updated ka sa pinakahuling kaganapan sa paborito mong teleserye, ang FPJ's Batang Quiapo. Hanggang sa muli, salamat!